Sniper vs Khayne Freecss. At ngayon mga Lodi, hanggat wala pa naman ang latest chapter sa Hunter exam nila Zig Zoldyck. Kaya kaunting recap lang tayo sa mga pangyayari. At tatalakayin nga natin ang sniper na aplikante, at ang nakakatakot na bata na si Khayne Freecss. At dito nga yan mag-uumpisa, habang may umuubos sa mga aplikante. At wala nga niyang awang pinapatay ang lahat ng kanyang nakikita. At natatanggal ang mga ulo ng nadadaanan niya. At ang iba naman ay nagsisigawan sa hinagpis, at nilalamon ng itim na aura hanggang mabura sa mundo. At alam nga nating lahat, na ang batang si Khayne Freecss ang gumagawa niyan. Pero sa kabilang banda, meron pang isang kumikitil ng buhay sa mga aplikante. At gulong-gulo nga ang mga aplikante dyan, dahil may tumitira sa kanila at pumapatay. At nagbabagsakan na lang sila dyan nang hindi nila namamalayan. At ang pinakamalaking problema pa nila, hindi nila nakikita kung sino ang umaatake sa kanila. Dahil hindi talaga yan nagpapakita, dahil yan ang kanyang strategy sa pakikipaglaban. Ang magtago sa malayong distansya, para sa kanyang long-range hunting, hanggang pinakita na nga ang responsable sa mga pangyayari. At yan nga ay walang iba kundi ang sniper. At sobrang easy-easy nga lang, ang nilalang na yan sa pagpaslang. Dahil kaliwat kanan ang namamatay sa bawat kalabit niya ng gatilyo. At sabi niya pa habang pumapatay, kitang-kita nga daw niya ang lahat, pero siya hindi nakikita ng mga ito. At parang naglalaro nga lang siya sa pag-snipe sa mga aplikante. At nung naubos na nga niya ang lahat sa area, biglang meron pang isang nilalang ang naaninag niya, na biglang dumaan at lumitaw sa kanyang sniper scope. At naglalakad nga ang nilalang na yan at naghahanap ng mabibiktima. Kaya sabi ng sniper, na meron pa daw palang isang buhay, na nakaligtaan niya. At nakakaawa naman daw ang buhay ng batang ito, dahil mamamaalam na siya sa mundo. At ang bata nga na yan ay walang iba kundi si Khayne Freecss. At nagpatuloy nga yan sa paglalakad na parang walang inaalala, hanggang nakasentro na sa kanyang ulo ang sniper. At sabi nito, napaalam na nga daw sa buhay ng bata. Hanggang binaril niya si Khayne Freecss sa ulo. Kaya ang bala ay dumiretso na papunta sa ulo ng bata. Pero bago pa nga yan dumampi sa ulo ni Khayne Freecss, bigla na lang lumabas ang aura sa kanyang katawan at pinrotektahan siya nito. Kaya ang sniper ay nagulat dyan, dahil paano daw nangyari na buhay pa ang bata, sinentro nga daw niya ang ulo niyan.
At hindi lang naman daw basta-bastang bala ang ginagamit niya sa kanyang baril. Dahil ginagamitan pa nga daw niya ito ng kanyang nen. Kaya dyan muli niyang titirahin ang bata, para siguraduhin ang pagpanaw nito. Pero sa muling pagtira nga niya, sa isang iglap, nilamon na siya ng Black Spirit. At sigaw nga ang sniper hanggang mabura siya sa kamatayan. At kung susuriin natin mga idol, malakas sana ang sniper na yan, dahil napakaganda ng kanyang estratehiya sa pakikipaglaban. Kaso minalas nga lang talaga siya sa kanyang nakaharap, dahil si Kayne ang nakalaban niya. Pero kung hindi niya lang nakaharap ang nakakatakot na bata, maaring buhay pa sana siya ngayon, at nakapasa sa sinasagawang pagsusulit. At ngayon nga mga idol, sino nga kaya ang next na makakalaban ni Kayne Freecss sa mga darating na serye? Ang ating bidang assassin na kaya na si Zig Zoldyck, o baka isa sa top 10 na nilalang? At bago nga tayo magtapos, sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.